May bagong pag-ibig na si Buboy Villar sa katauhan ng kanyang non-showbiz girlfriend. Balikan natin ang mga babae na nalink at nakarelasyon ni Buboy noon at kilalanin ang kanyang bagong karelasyon ngayon. The Philippines Showbiz List presents Mga Babaeng Nalink at Nakarelasyon ni Buboy Villar. Jelai Andres. Ayon kay Buboy, nauunawaan niya ang tunay na kahulugan ng pagkakaibigan at ito mismo ang nararamdaman niya para kay Jelai. Sa panayam sa kanya, diretsahang sinabi ni Buboy na hindi romantiko ang relasyon nila ni Jelai at tinuldukan na ang mga kumakalat na chismis tungkol sa kanilang dalawa. Dagdag pa niya, posible para sa isang lalaki at babae na maging magkaibigan na walang halong malisya o anumang romantikong damdamin. Bilang patunay na kanilang matibay na pagkakaibigan, idiniin ni Buboy na si Jelai ay panghabang buhay niyang magiging kaibigan at nakafocus pa rin siya sa pagtupad sa mga goals sa buhay, lalo na ang mga pangarap niya para sa kanyang dalawang anak. Matagal na pinag-usapan na tungkol sa umano'y relasyon nina Buboy at Jelai dahil sa kanilang matinding closeness. Madalas silang magkasama sa mga events at showbiz gatherings, dahilan upang maraming netizens ang maghinala na mayroon silang espesyal na ugnayan. Sa kabila ng mga chismis, ipinakita nina Buboy at Jelai na ang isang tunay na pagkakaibigan ay hindi kinakailangang mauwi sa pag-ibig. Pinatunayan nilang posible ang isang platonic relationship. Nagkasama sina Jelai at Buboy noon sa teleseryeng One of the Base. Herlene Budol. Sa isang segment ng Fast Talk with Boy Abunda noong November 2023, pinatunayan ni Herlene Budol ang kanyang paghanga kay Buboy Villar. Sa bahagi ng programa tinatawag na Pick and Talk, kinakailangan pumili ni Herlene sa pagitan ng dalawang artistang ipinapakita sa LED screen. Sa unang round, lumitaw sa screen ang larawan ni Alden Richards at David Licauco. Pinili ni Herlene si Alden dahil matagal na umano siyang may crush dito. Sa sumunod na round, itinapat naman si Kelvin Miranda at Buboy Villar. Sa pagkakataong ito, si Buboy ang pinili ni Herlene. Anya, napakapogi ng ugali ni Buboy at lubos siyang humahanga sa pagiging maalaga nito. Ibinunyag din niya na nagkaroon sila ng lock-in taping noon at sa proyektong yon ay gumanap silang mag-asawa. Kahit wala sa harap ng kamera, alaga umano siya ni Buboy bilang kaibigan at naging sandigan niya sa maraming pagkakataon. Sa huling round, muling ipinakita ang larawan nina Alden at Buboy at sa pagkakataong ito, si Buboy pa rin ang pinili ni Herlene. Isa itong patunay kung gaano siya kahanga sa aktor, hindi lang bilang artista, kundi bilang isang tunay na kaibigan.
Kiray Celis. Game na game naman na sumabak sa isang jowa challenge noon ang magkaibigang Kiray at Buboy. Para sa kanyang vlog, inimbitahan ni Kiray si Buboy na magpanggap bilang kanyang boyfriend. Ngunit sa halip na tumagal na 24 oras, 20 minutes lang ito ginawa. Biro ni Kiray ay masyado nang matagal ang 20 minutes at gipit lang talaga siya. Taong 2021, nagkasama sina Kiray at Buboy sa teleseryeng Oh My Love kung saan nagkaroon sila ng love team. Ayon kay Kiray, kampante siya kay Buboy dahil matagal na sila magkaibigan mula pagkabata. Ganon din ang nararamdaman ni Buboy lalo na't may tiwala rin ang tunay na nobyo ni Kiray na si Stefan Estopia sa kanila. Kaya naman walang ilangan ang dalawa habang ginagawa ang challenge. Para mas maging totoo ang kanilang pagiging magjowa, nag-holding hands ang dalawa habang namamasyal sa set ng Oh My Love. Sa kabila ng kanilang harutan at kulitan, marami pa rin silang naibahagi mga makabuluhang payo tungkol sa pag-ibig. Ipinakita nila na kahit magkaibigan lang sila, may malalim na respeto at tiwala sila sa isa't isa. Faith da Silva. Nagkaroon ng lihim na pagtingin sina Faith da Silva at Buboy Villar sa isa't isa noong magkasama sila sa All Out Sundays. Ito ang naging malaking revelasyon nina Faith at Buboy sa Your Honor noong February 2025. Sa naturang podcast, si Faith ang unang nagtapat na nagkaroon siya ng kakaibang pakiramdam para kay Buboy. Ngunit sa kabila nito, walang ginawang aksyon si Buboy kaya nabaliwala ang paghihintay ni Faith. Ang buong akala ng mga tao ay magkaibigan lamang ang dalawa, ngunit iba na pala ang itinibok ng puso ni Faith para sa komedyante. Isa pa nakakagulat na detalye ang isiniwalat ni Faith. May isang kissing scene na nagpatindi ng kanyang damdamin para kay Buboy. Hindi niya inaasahan na ang simpleng eksenang yon ay mag-iwan ng matinding epekto sa kanyang puso. Samantala, may pag-amin din ginawa si Buboy na posibleng maging dahilan para kainggitan siya ng mga kalalakihang humahanga kay Faith. Bagamat hindi niya agad inamin ang kanyang nararamdaman noon, inamin niyang espesyal sa kanya si Faith at hindi niya rin maitatangging may koneksyon silang dalawa. Tinutukso noon sina Buboy at Faith nang magkasama sila sa All Out Sundays dahil sa kanilang kinaaaliwang Boo-Faith Love Team. Dahil tila odd couple ang dalawa, walang nag-akala na may namumuong totoong damdamin sa pagitan nila. Subalit pinatotohanan ng staff ng All Out Sundays ang mga revelasyon nina Faith at Buboy sa Your Honor dahil nasaksihan nila ang kanilang on-cam at off-cam sweetness. Sa kabila ng kanilang hindi pag-amin noon, ngayon ay malinaw na naging espesyal sila sa isa't isa. Angillyn Serrano Gorens. Si Angillyn ay isang Amerikana na nakarelasyon ni Buboy. Sa kabila ng pagiging banyaga sa kultura ng Pilipinas, natutunan niya magsalita ng Filipino nang lumipad siya patungo sa bansa noong 2011 upang mag-aral. Sina Angie at Buboy ay unang nagkakilala sa set ng The Half Sisters noong November 2015. Si Buboy ay isa sa mga pangunahing cast ng palabas, samantalang si Angie ay gumanap ng isang maliit na papel. Ayon kay Buboy, love at first sight ang naramdaman niya nang makita si Angie.
Sa simula, inakala ni Angillyn na walang interes si Buboy sa kanya, lalo na't una nitong nilapitan ang kanyang kapatid. Ngunit hindi nagtagal, sinimula na ni Buboy ang panliligaw kay Angillyn at kalaunan ay napaibig din niya ito. Noong November 21, 2015, opisyal silang naging magkasintahan. Nang lumabas sa publiko ang kanilang relasyon noong April 2016, maraming kontrobersya ang sumunod, lalo na't 17 years old pa lamang noon si Angie. Bukod dito, tutol din ang mga magulang ni Angie sa kanilang relasyon. Noong June 2016, matapos ang maikling pagbabakasyon sa Amerika, muling nagkita sina Angie at Buboy. Sa basbas ng kanilang pamilya, napagdesisyonan nilang magsama bilang magpartner ilang linggo matapos magdiwang ng kanyang 18th birthday si Angie. Sa parehong buwan, naganap ang kanilang engagement. Bagamat balak nilang magpakasal noong 2017, nagbago ang kanilang plano nang matuklasan nilang magkakaroon na sila ng anak. Noong August 30, 2017, isinilang ni Angie ang kanilang unang anak na si Vlans Caroline. Sa sumunod na 2 taon, muling nabuntis si Angie, ngunit sa pagkakataong ito, pinili nilang panatilihing pribado ang kanyang pagbubuntis. Dahil sa pagiging high risk na kanyang pangalawang pagbubuntis, kinailangan niyang bumalik sa Los Angeles, California. Noong August 31, 2019, isinilang niya ang kanilang pangalawang anak na si George Michael. Subalit dumaan sa pagsubok ang kanilang pagsasama. Noong October 2020, nagdesisyon sina Buboy at Angie na tapusin ang kanilang relasyon, ngunit nanatili silang magkaibigan at nagkasundo na co-parenting ang magiging set-up para sa kanilang mga anak. Sa kasalukuyan, naninirahan na si Angie sa Amerika pero umuwi siya sa Pilipinas noong nakaraang taon para dalawin ang mga anak nila ni Buboy. Kryzza Mae Sampiano. Si Kryzza Mae Sampiano ang current girlfriend ni Buboy. Nagulat, natulala at pinagpawisan si Buboy nang lumabas na may dalang cake ang kanyang current girlfriend na si Kryzza sa taping ng Your Honor, ang podcast show nila ni Tuesday Vargas. Noong March 21, 2025, nagdiwang ng kanyang 27th birthday si Buboy. Ngunit hindi lang ito isang simpleng selebrasyon. Nagsilbi rin itong opisyal na relationship reveal niya at ni Isay. Sa harap ng kanyang mga kaibigan at kasamahan sa trabaho, isinapubliko ni Buboy ang kanilang pagmamahalan na ikinatuwa ng marami. Ngunit hindi pa doon nagtatapos ang mga sorpresa. Isa pang revelasyon ang ibinahagi ni Buboy. Mayroon na silang 3-month-old baby ni Isay na pinangalan ng Kyrie. Bukod dito, naipagdiwang na rin ang binyag ni Kyrie, kung saan kabilang ang mag-asawang Mikael Daez at Megan Young sa mga ninong at ninang. Matapos ang engrandeng selebrasyon, ibinahagi rin ni Isay sa kanyang Instagram account ang ilang couple at family photos nila ni Buboy. Sa kanyang Instagram bio, makikita na nakalagay ang description na siya isang public figure. Sa isa pa niyang post, ipinahayag niya na nagtapos siya ng kursong Bachelor of Library and Information Science sa City College of Angeles, Pampanga. Si Kyrie ang pangatlong anak ni Buboy, na mayroon ng dalawang anak mula sa kanyang dating American live-in partner na si Angillyn. Sa kabila ng mga pagbabago sa kanyang buhay, patuloy si Buboy sa pagiging isang mapagmahal na ama at masaya sa bagong kabanata kasama si Isay at ang kanilang anak na si Kyrie.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!